Aries. Ang kaibigan zodiac sign, Scorpio. Colors, red and black. Kahulugan ng kulay, ang red ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob habang ang black ay simbolo ng disiplina. Sa araw na ito, kailangan mong balansehin ang tapang at maingat na pagdedesisyon. Mga masuswerteng numero, number 2, number 9, number 21. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tumutukoy sa mga pagkakataong gumagawa ka ng mahahalagang pasya na maaaring magbago ng direksyon mo sa trabaho o relasyon. Taurus. Kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Colors, brown and cream. Kahulugan ng kulay, ang brown ay nagdadala ng katatagan at ang cream ay simbolo ng pagkakalma. Ito ay mainam na panahon para tumutok sa mga bagay na nagbibigay ng ginhawa at katiyakan. Mga masuswerteng numero, number 34, number 12, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng mabagal ngunit matatag na pag-unlad. Mahalaga ang tiyaga para sa mga pangmatagalang layunin. Gemini, kaibigan zodiac sign, Pisces. Colors, sky blue and gray. Kahulugan ng kulay, ang sky blue ay simbolo ng kalayaan sa pag-iisip at ang gray ay balanse. Ngayong araw, mahalaga ang kalmadong komunikasyon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Mga masuswerteng numero, number 23, number 11, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng koneksyon, panahon ito para makipag-ugnayan sa mga dati mong hindi nakausap. Cancer, kaibigan zodiac sign, Capricorn. Colors, silver and teal. Kahulugan ng kulay, silver ay para sa intuition at teal ay para sa emosyonal na balanse. Huwag mong baliwalain ang kutob mo ngayon, ito'y makakatulong sa personal na desisyon. Mga masuswerteng numero, number 8, number 14, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay tumutukoy sa iyong kakayahang magparaya at magbigay ng suporta sa mga taong nangangailangan ng pangunawa.
Leo, kaibigan zodiac sign, Aquarius. Colors, gold and orange. Kahulugan ng kulay, gold ay para sa kumpiyansa, at orange ay sumisimbolo ng kasiglahan. Ito ay araw kung saan makikita ng iba ang natural mong kakayahang mamuno. Mga masuswerteng numero, number 21, number 17, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng oportunidad sa harap ng bagong proyekto o pagharap sa isang panibagong hamon. Virgo, kaibigan zodiac sign, Aries. Colors, white and green. Kahulugan ng kulay, ang white ay nagsasaad ng kalinisan ng intensyon at ang green ay para sa kagalingan. Mainam ito para sa araw ng pagpaplano at personal reflection. Mga masuswerteng numero, number 5, number 13, number 22. Kahulugan ng numero, ito ay tumutukoy sa mga hakbang na dapat gawin upang ayusin ang iyong schedule, trabaho, o personal na kalusugan. Libra, kaibigan zodiac sign, Leo. Colors, blue and pink. Kahulugan ng kulay, ang blue ay para sa kapayapaan at pink ay nagpapahiwatig ng malasakit. Sa araw na ito, makabubuti ang pagiging bukas sa damdamin ng iba. Mga masuswerteng numero, number 7, number 15, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tungkol sa balanse sa emosyon, at ang pag-prioritize ng mga relasyon na nagbibigay inspirasyon. Scorpio, kaibigan zodiac sign, Gemini. Colors, burgundy and navy blue. Kahulugan ng kulay, ang burgundy ay may lalim na kahulugan ng passion at ang navy blue ay para sa focus. Panahon ngayon ng malalim na pagsisiyasat at personal empowerment. Mga masuswerteng numero, number 16, number 10, number 24. Kahulugan ng numero, mga numero ng pagsubok, ngunit may gantimpala sa dulo kung mananatili kang totoo sa sarili mo. Sagittarius, kaibigan zodiac sign, Libra. Colors, yellow and white. Kahulugan ng kulay, ang pagsasama ng yellow at white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan ng isip at positibong pananaw. Ngayong araw, mas magiging bukas ka sa mga bagong ideya at pananaw ng iba. Mga masuswerteng numero, number 6, number 19, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay simbolo ng balanse sa pagitan ng personal na layunin at mga pangako sa iba.
Capricorn, kaibigan zodiac sign, Virgo. Colors, gray and forest green. Kahulugan ng kulay, gray ay para sa pagiging praktikal at forest green ay para sa paninindigan. Araw ito ng paggawa ng matalinong desisyon sa kabila ng emosyonal na pressure. Mga masuswerteng numero, number 9, number 18, number 23. Kahulugan ng numero, ang mga ito ay nagpapahiwatig ng pagpapatatag ng pundasyon, personal man o propesyonal. Aquarius, kaibigan zodiac sign, Cancer. Colors, indigo and silver. Kahulugan ng kulay, indigo ay nagpapakita ng karunungan at silver ay tumutukoy sa kabuoang pananaw. Ngayon ay mainam na araw para sa mga ideyang mas malawak at makatao. Mga masuswerteng numero, number 40, number 16, number 20. Kahulugan ng numero, simbolo ito ng innovation at paghahanap ng mas mabisang solusyon sa lumang problema. Pisces, kaibigan zodiac sign, Taurus. Colors, red and green. Kahulugan ng kulay, red ay sumasagisag sa spiritual connection at green ay nagpapahiwatig ng emosyonal na kalinawan. Mahalaga ngayon ang self-care at pag-unawa sa damdamin ng iba. Mga masuswerteng numero, number 3, number 14, number 31. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tungkol sa pag-reconnect sa mga bagay na nagbibigay ng inspirasyon sa iyo, musika, sining, o kalikasan.